Snick. Ano rin snick ko? Oh. Snake. Oh, snick. Putik. Ayan oh, snick. Kano ko kahoy. Oh. Green. Ayan, isnik. ani oh. Tangke. Hindi <laughs> ako ko kay green man ini nga snick oy. I don't know. It's like a big snake. A big snake. Baby Laka. Bibi pa ba ini dada ko na? Bibi pa yan pero ah. kagat na yan. Oo nga ni makagat na ini. Color green man ini nga isnik oh. No no. kaya ini o ano ba? Dios ko. No, mo mo lapitan niya para Oo nga. Pag nilapitan kasi lalis yan sila nakita na, na, nakakakita ba yan sila? Ato na ato na oi. Ato ko. <laughs> ato man ko no. Ah, uh, gumawas. Abay gumawas, bay lumukso. udaku udaku judaku udaku naga apa ya u nah tinduk begot ulu nah parayau jessku ah kemingai oke kemingai oke kemingai nah atuna dimunyu. Ay na. Ala na, doon na, Nakatlaayas na. Ay, puta ka. Ala ka. Di na daw la. <laughs> Hindi ko alam, I don't know. Ala, wala na. Bilis na katakas, ha.